Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Isang mapagpalang umaga, bayan ng Brooke's Point, lalawigan ng Palawan. Minsan pa, narito naman po tayo sa ating pangalawang segment ng ating programa, ang Talakayang Bayan, kung saan magkakaroon po tayo ng isang informative at napaka makabuluhang talakayan kasama po ang ating Department of Human Settlements and Urban Development Regional Director. Ayan. Walang iba po kundi si Sir Marvin M. Feraren. Yan, isang mapagpalang umaga po sa inyo, sir.
Maraming salamat, Mariel, at magandang umaga sa inyong mga tagapakinig at tagapanood sa YouTube.
Ayan. Thank you, sir, sa pagpapaunlak po sa aming agarang invitation despite of your very hectic schedule na nagmula pa po pala kayo sa Manila at rekta po kayo <laughs> dito sa ano, sir. First time niyo po ba sa Palawan?
Hindi naman, pero first time ko dito sa Brooke's Point.
Sa Brooke's Point.
Yes, oo. And thank you for your warm welcome sa hindi lang sa akin, pati sa mga kasamahan ko.
Ayan, thank you. Ayan, thank you, sir. We are both honored and privileged po to have you here in our program. Ayan, sir, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa para po sa unang katanungan. Ayan, maaari niyo po ba kaming bigyan ng background ng inyong opisina at ano po ang mandato ng inyong tanggapan?
Okay. So, ang Department of Human Settlements and Urban Development ay ang kagawaran na may pangunahing ahensya na may ang mandato ay pangasiwaan yung programa ng ating pambansang pamahalaan sa pabahay. So, may it be for yung social housing or regulation ng mga private subdivisions, condominiums, even mga sementeryo, kami ang nangangasiwa. Bukod dyan, kami rin yung nagkikipag-coordinate sa mga LGUs para mag-provide ng technical assistance sa mga zoning nila, sa mga community land use programs, and also sa mga homeowners associations, and iba pang mga programa na may kinalaman sa pabahay.
Ayan, thank you, sir. So, para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, paano po ang koneksyon ng inyong tanggapan sa lokal na pamahalaan ng Brooke's Point?
Kagaya po ng ibang mga lokal na pamahalaan, na gaya na nabanggit ko kanina, unang-una ho sa lahat, sa mga LGU, meron tayong mga subdivision. Dito po sa Mimaropa, hindi masyado ang mga condominiums. Pero yun po, nire-regulate, minomonitor namin. Ito pong mga private subdivisions naman, ganun din po, minomonitor namin at nire-regulate. Sinisiguro po namin na yung karapatan po ng mga nakakabili ng mga lote o bahay dito, napapangalagaan sa pamamagitan po ng pagsisiguro na yung mga warranties o yung mga tinakda ng batas at mga pinangako ng developer ay nasusunod.
Yes.
So, ang kalaban kasi ho dito yung mga ano, yung mga <laughs> colorum, yung mga hindi dumaan ho sa tamang proseso, mga walang lisensya. Kadalasan po diyan ho yung mga madalas na reklamong natatanggap namin. Kasi nga hindi sila regulated, so yung mga kababayan natin, minsan akala nila nakaswerte sila sa nabili nila, pero yun pala magkakaproblema sila kasi hindi regulated. Oo.
Mas malaking gastos yun, sir.
Tama po yun, tama po.
Ayan, sir, since ang inyo pong departamento or yung opisina nyo is about pabahay, ano po ang connection <laughs> nito, sir? Ay, dahil ang pinunta nyo po dito is celebration of Women's Month po, di ba, sir? So, ano po yung naging connection nun, sir?
Oo. Napakagandang tanong niyan, Mariel. Kasi sa amin, sa aming departamento, nabanggit mo nga na ang pangunahing mandato namin ay siguruhin, oo, na maayos yung ang implementasyon ng mga programang pabahay. So, sa ating mga Pilipino, napakahalaga ng tahanan.
Yes.
So, dito sa amin, at least sa regional office ng DHSUD sa Mimaropa, nabanggit ko rin kanina yan nung sa aking pambungad na talumpati. Taunang pagpaplano namin, laging yan, yung pisikal na bahay.
Opo.
Pero lingid sa kaalaman ng, siguro, first time na maririnig ng mga tagapanood at tagapakinig ninyo, na hindi nawawala at laging kasama sa pagpoprograma ng aming taunang pagpaplano ay yung GAD activity, Gender and Development Activities. Kasi naniniwala kami na ang kahalagahan ng bahay eh hindi lang yung physical na bahay, but mas mahalaga yung nasa loob. Dito pumapasok yung involvement namin ngayon, yung aming advocacy for gender and development. Kaya yan, lagi yan, pag yung aming planning, annual planning seminars, mga ganyan, laging may element ng GAD activity na naka-incorporate doon.
Ganun po pala yan, sir. So, hindi lang kung construction, <laughs> sir, yung inyong responsibility, maging yung mga titira po doon sa <laughs> loob ng tahanan na yun.
Oo. Tama, tama, tama yan.
Ayan, sir. So, para, ay, nasa sakto po sa inyong programa ang selebrasyon nga po ng Women's Month. Ayan, sa anong batas po ba nakaangkla ang pagdiriwang na ito?
Kung di ako nagkakamali, ito yung RA 9710, Magna Carta for Women. Ito naman eh kung tutuusin, talagang karapatan na ng mga kababaihan bilang mamamayan din naman ng ating bansa, bilang citizen. Kaya lang dito sa pamamagitan ng batas na to, mas binibigyan ng formal na pagkilala. Dahil kahit na alam naman natin na dapat ang pagtrato sa mga kalalakihan at sa babae o sa ama at ina ay dapat pantay lamang, alam natin na sa ating lipunan may mga pangyayari pa rin na napapakita na meron bang may gap sa pagsasama o yung inclusivity. So, yon, kaya kailangan natin na maipakita na through the Magna Carta for Women na kinikilala natin na equally important sila sa ating society. Oo.
Yes, sir. So, ano po ba ang tema ng selebrasyon ngayong taon at ano po ang greater advocacy o adhikain ng buwan ng mga kababaihan?
Ang tema ngayon ay babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas para sa bagong Pilipinas. Again, I'll go back to my previous statement. It's all about bridging the gap and making us aware na dapat hindi lang mga kababaihan actually, yung mga tinatawag natin na mga vulnerable at nama-marginalized na sector when it comes to gender, including LGBTQ and yung mga the youth and yung mga tawag dito, even mga PWDs. So, lahat naman kasi ng sektor ng ating lipunan ay may contribution sa ating progress, sa progreso ng ating lipunan. So, dapat kilalanin natin to at sa mga aktibidad na kagaya ng itong mga GAD activities na nilulunsad natin, napapakita natin kahit sa maliit na pamamaraan na may ambag sila. Kaya dapat kilalanin natin yung kanilang contribution.
Ayan. Thank you, sir. So, pwede po ba kayong magbigay maliban po doon sa Magna Carta na inyo pong nabanggit na ilan po sa mga batas na naipasa para maprotektahan ang ating mga kababaihan?
Oo, unang-una dyan yung VAWC Law. Yan, medyo Madalas natin naririnig yan sa mga balitaktakan, sa telebisyon, sa radyo. Bali, ang ibig sabihin lang naman ito yung anti-violence against women and children. So, dito, isinasaad lamang kung sino yung mga pwedeng mabiktima. Ito, hindi, again, hindi lang mga kababaihan, pero and children. Kaya nga, pati mga kabataan, even yung mga ibang, yung marginalized sector ng ating society when it comes to gender. Dito rin sinasaad yung mga hakbang na pwedeng gawin upang ma-address o makapagreklamo, saan magrereklamo, at saka ano yung mga aksyon na pwedeng ireklamo. So, yon, nakalagay lahat doon yon. Muli, ito ay isang pagkilala lamang sa interes o sa kapakanan ng kababaihan at mga iba pang sektor na mabigyan ng proteksyon at yung pagkilala sa kanilang mga espesyal na pangangailangan din, kasi alam naman natin, at ito naman kung saan ba scientifically proven, physically mas malakas ang mga kalalakihan. So in this case, binibigyan ng parang ipinapantay lang yung playing field, so to speak, sa pamamagitan ng batas. Mas binibigyan ng proteksyon yung mga kababaihan kasi physically nga, mas medyo mahina sila. Yun lang naman yung physical attributes. So yan, nakasaad dito yung mga physical violence, psychological, even sexual, and yes, emotional, economic.
Economic.
Yes, oo.
Ayan, sir. So, sa mga nabanggit niyo po na mga batas, so kahit na may mga batas po na pumoprotekta sa ating mga kababaihan, hindi pa rin po nawawala ang diskriminasyon or yung gaps po na sinasabi niyo, sir, pagdating sa ating lipunan. Sa inyong palagay, bakit po ba ito nangyayari?
Tingin ko, personal ko lang namang paniniwala. Marami na tayong batas na napasa para palakasin ang ating mga proteksyon sa mga kababaihan, kabataan at iba pang mga vulnerable na sektor ng ating lipunan. Kaya lang, ang kulang ay yung awareness. Education, awareness. Kaya hindi talaga paano ba yun? Maisakatuparan ng buong buo yung intensyon ng batas na pangalagaan ang mga kababaihan at itong mga ibang sektor.
Kaya tingin ko mas dapat mas marami yung mga activity na ganito. Yung information campaign, yung mga educational materials, may it be in social media, itong ginagawa ninyo, mga print, mga flyers, leaflets sa mga library natin. At isa pang mahalagang sektor ay sa edukasyon na ito ituro. Siyempre, depende doon sa maturity nung tinuturuan, siguro sa senior high, college, para mas maintindihan nila kung ano ba yung nilalaman o implikasyon nitong mga batas sa kanilang sarili at sa kanilang mga mahal sa buhay na nabibilang doon sa sektor na yon.
Yan, thank you, sir. Lahat po tayo natututo. Ayan, sir, ano po ba yung mga inihanda niyong pakulo o programa sa inyong tanggapan para po sa National Celebration of Women's Month?
Ayun. Oh, so isa na yung kanina lang katatapos lang itong GAD activity natin. So it's a combination of information campaign. So diniscuss din yung foundation ng GAD, which is the Magna Carta for Women, and then diniscuss yung VAWC, yung Safe Spaces Act, and then yung anti-violence against women and children sa online.
Online.
Oo. Pinakita din doon yung mga sitwasyon, nagbigay ng mga halimbawa kung saan pwede nating i-apply itong mga batas na to. Tapos bukod doon, syempre, sa aming munting paraan, parang konting pagkilala muli sa kontribusyon ng mga kababaihan. Meron tayong konting gimmick, yung mga <laughs> services na para makapagpa-relax naman ng ating mga kalahati ng ating society, mga kababaihan. So merong libreng hair services, konting massage. Gagawin din namin yan sa isa pang bayan, dito rin sa Palawan, sa Bataraza.
Ay, opo. Yes, sir.
Oo, sa ano naman, meron din kaming community outreach sa Rizal. Tapos yung launch ng International Women's Month sa Central Office sa may Quezon City. Yan.
Ah, opo. Yan, sir, thank you po. At nakasama rin po ako <laughs> doon pero hindi ako naka-avail ng <laughs> services.
<laughs> Abot pa, abot pa.
Pero thank you, sir, sa initiative. <laughs> Hanggang ano oras pa ba yun?
<laughs> Oo, yung massage 5:30 and then yung hair services, tapos na 4 o'clock lang.
Thank you. <laughs> Ayun. Thank you, sir, sa inyong initiative. Napaka, ano po, no, napakabuti po nung parang, kasi kailangan po talaga ng mga babae yun para hindi sila ma-stress.
Oo.
<laughs> Ayan, sir. Para po sa inyo, ano ang higit na kailangan ng mga kababaihan ng Mimaropa at particular dito po sa lalawigan ng Palawan?
Ako, bukod sa yung ang kamalayan sa mga karapatan nila bilang babae at bilang kabahagi ng mga vulnerable na sektor ng ating society, ako naniniwala na kung hindi higit, equally important na ma-address is yung health ng ating mga kababaihan. Ayokong maging masyadong ano kasi baka maging religious issue, pero predominantly kasi tayo, 'di ba, Kristiyano ang Pilipinas. So maraming mga health services in terms of yung women's health and wellness. Specifically doon sa pagpaplano ng pamilya. Eh medyo malaking issue 'yan, controversial. Na kadalasan hindi na lang pinag-uusapan kasi ayaw natin magkagulo-gulo at saka magkaroon ng konting problema sa mga paniniwala. Pero nakikita natin na ang isang hindi magandang binubunga ng pag-iwas sa topic na to, yung kahit nga yung pag-usapan lang eh medyo tabu. Eh yung paglobo ng ating populasyon. Ang masama pa dito, yung mga vulnerable uli, yung mga teenage pregnancy, unwanted pregnancy, at saka yung sobrang dami ng anak na hindi na kayang suportahan, eh napakalaking problema. At ang kadalasan, ang unang-una na mamomroblema dyan ay yung ina, yung nanay. So, syempre problema rin ng tatay yan, pero ang nagbubuntis, ang nag-aanak, yung health na ano, di ba? Talaga yung ina. So aside from yung women's rights, I think yung health and wellness ng mga kababaihan, yan din yung isa pang bagay na kailangan natin tutukan ng pansin.
Ayan, thank you, sir. Ayan, nasa dulo na po tayo ng ating programa. May mga nais pa po ba kayong iparating sa ating mga tagapanood, ating mga taga-subaybay?
Oh, salamat again, Mariel. Sa mga nanonood at nakikinig, basta po kami sa DHSUD, kung ano po ang aming maitutulong, kami po ay laging handang tumulong. Kung hanggat sa abot po na aming makakaya, sa larangan po ng pabahay, kung kayo po ay nakabili o nagbabalak na bumili ng ari-arian sa subdivision, condominium, o kumuha ho sa mga pribadong sementeryo, memorial, ang Maganda ang akin pong unang payo sa inyo, hanapin po ninyo yung kanilang lisensya na ang nag-issue po ay ang DHSUD. Kasi pag meron po silang lisensya, ibig po sabihin, sumusunod po sila doon sa mga pamantayan na tinadha po ng pamahalaan para sa protection po ng mga mamimili. Kayo po yon. Doon po naman sa mga may question naman po kung paano po pumasok sa negosyo ng pabahay. Handa rin po kaming tulungan kayo kung paano po kayo mai-issuehan po ng lisensya. Napaka bait po at available ng aming mga staff and personnel po sa DHSUD Mimaropa para po kayo alalayan. So, yun lang po. Muli po, ako'y nagpapasalamat po sa pagkakataon na ito na binigay niyo sa amin at sa akin bilang representante po ng aming kagawaran.
Yan, maraming maraming salamat din po, sir, sa pagpapaunlak po sa aming invitation. Nawa hindi po ito yung first, sir. <laughs> Next year po ba magbalik pa kayo?
Oo.
<laughs>
Hindi lang next year. Paulit-ulit to kasi, oo.
Paulit. <laughs> Ay, pang ilan niya? Pero first time niyo sa Brooke's ito, sir.
Oo, opo. Kasi po yung kasama po sa aming mandato eh yung mabanggit ko na rin po bukod po dun sa 4PH, yung pabahay para sa pambansang pabahay para sa pamilya Pilipino, meron din po kami yung IDSAP, yung Integrated Disaster Shelter Assistance Program, na tumutulong po kami dun sa mga nasiraan ng bahay na dahil po sa nasalanta ng bagyo o dahil sa lindol, kahit sa sunog, sa koordinasyon po ito with the LGU. So, kaya po talagang umiikot po kami bilang aming contribution sa paglalapit po ng serbisyo ng national government, ang pambansang pamahalaan, sa ating pong mga lokal na pamahalaan at syempre po sa ating mga mamamayan.
Sir, may connection ba kayo sa NHA, National Housing Authority?
Oo, actually ang NHA, attached agency namin yan. So, iyan yung tinatawag naming isa sa mga KSA o K-Shelter Agency. So, you have the department, yung DHSUD, and then may mga naka-attached agency dyan, isa ng NHA.
Yes, sir. NHA.
Oo.
Akala ko, sir, sila yung sa taas, tapos kayo yung sa baba.
Hindi.
Kayo po yung <clears throat>
Yung secretary namin, ang butihing Secretary Jerry Acuzar, meron siyang oversight sa lahat ng mga KSA, like NHA, yung SHFC, yung Socialized Housing, at saka yung iba pa, National Home Mortgage Fund, So, yan. Medyo marami, oo.
Marami po. Kayo po yung sa taas.
Kami lang yung sa taas. Tapos, yung secretary po namin ang merong oversight sa lahat.
Yes po. Ayan, thank you, sir, sa pagkilala po sa karapatan at sa mga ginagawa po ng ating mga kababaihan. Although medyo malayo, <laughs> sir, no?
Ah, mm.
Housing, then women. Pero sinabi niyo po kanina na kayo po ay concerned din sa mga ilaw ng tahanan.
Tama. Tama, tama yun, oo.
Ayan, maraming maraming salamat po, sir.
Salamat din po.
At now, hindi po ito yung last, sir, ha?
Mm, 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 mm.
<laughs> Ayan, maraming salamat po. God bless, sir.
Thank you, thank you po.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!